Anim na Pinoy ang himas rehas ngayon sa Thailand matapos mabisto ang pagnanakaw nila ng alahas sa isang jewelry shop sa Bangkok. Pero ang nakalulungkot, not once but twice na pala nilang ginawa ang krimen. Ikwento mo, Marlene Alcaide.
Nakauwi na sana nitong March eight ang dalawang lalaki at apat na babaeng Pinay na ito mula Bangkok, Thailand. Pero sa kulungan ang bagsak nila nang mahuli dahil sa pagnanakaw ng isang daan at limampung piraso ng gintong singsing na nagkakahalaga ng six million Thai baht o walong milyong piso. Nakunan sa C C T V ang nakawan sa loob ng nasabing tindahan ng alahas. Makaraan ng dalawang araw, tinangka naman nilang ipuslit ang isang twenty karat diamond sa isa pang jewelry store. Pero nakilala na sila at agad natiklo ng mga otoridad. Kwento ng D F A, umamin na ang apat sa anim na Pinoy ng kasuhan sa korte.
May uh, anim nga na Pilipino na inaresto. Yung apat ay uh, inamin na yung uh, paratang sa kanila, pero yung dalawa ay uh, tumanggi.
Kalahating milyong Thai baht o halos seven hundred thousand pesos ang piyansa. Pag nahatulan, posible silang makulong ng sampu hanggang labing limang taon.
Nakakulong pa rin sila kasi the bail has not been posted. Tsaka magkakaroon sila ng hearing pa.
Base sa ilang artikulo sa Bangkok, professional foreign thieves ang mga nahuling Pinoy. Dinadawit din sila sa mga insidente ng pandurukot sa mga SkyTrain at subway ng Bangkok. Posible rin daw na hindi ito ang unang beses na ginawa ito ng mga suspect. Pero tumanggi nang magkomento ang D F A tungkol dito. Binigyan na raw nila ng abogado at interpreter ang mga Pinoy. Sa Mayo sisimula ng paglilitis sa mga nahuling Pinoy. Marlene Alcaide, News five.